Lah, wata kabot, uway na ta. Gikisi-kisi ng litson oy, ipangkaon sa mga pirana oy. Ops, di ta mabalaka diya kay napa may sobra mo ni kisi-kisi na tuon niya aron. Ops, music maestro. Kisi-kisi ang litson. Ops, samtang nagpagwapo ta guys, ipagwa mo kwintas para ingnog astig ba eh. Outfit check, ipagwang agtang para inog gwapo eh. Invited ra ba ta? Kisi-kisihon tong kubal dito ron. Eh, cute-cute sa para ingnog gwapo ba? Eh, samtang nag-coffee-coffee dada, chill-chill mo na para ingnog gwapo ba? Ah, kasi masulti na mo guys. Di pa palupig ang kapistig guys. Kung ako makabirada sa litson guys, kisi-kisi doon na. Masuko day. Wala man. Aw, ano ba? Birata sa ila at tinay guys kay birthday sa akong gagaw. Transition na sa sa naman dugayon guys ay. Oops, tuara naabot na ta. Ay mo kay bulong sa mata guys kay tungod sa kamanya kawan hubag ka mata da. Gaba na sige tilap ang buwang oh. Lah, wata kabot, uway na ta. Gikisi-kisi ng litson oy, ipangkaon sa mga pirana oy. Ops, di ta mabalaka diya kay napa may sobra mo ni kisi-kisi na tuon niya aron. Ops, music maestro.
Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin, makakaraos din. Mga gabing mapanglahat, dinadaan sa awitin. Nalulungkot kong damdamin, naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na. Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin, Makakaraos din.
Iwan kami hanggang kami
Ang asawa.
Pipiliin ko.
Ano?
Pipiliin ko.
Lagi!
Anak ng magsasaka. Araro siya. Araro ako. Sana all. Araro kang kami. Araro kang kami. Hanggang ating gabi.
Guys, ulit namin guys. Busog na ko. Andito lang ang video. Bye-bye.